Ito na nga ang isa sa pinakabet kong Christmas light ngayon. Kasi as you can see, ang ganda ng pagkailaw at may iba't iba siyang figure. Merong bell, may deer, meron din siyang um, Christmas tree, at syempre, ano ito, deer ulit. At meron siyang stars. At syempre, hindi mawawala yung mga modes nito. Bale, meron itong six or eight modes. Plus points kasi waterproof po ito. So, hindi siya masisira sa ulan. At sa murang halaga, ito na yung pinakamurang ganitong Christmas light. So, kakabit niya ito sa labas and tingnan nyo, ang ganda! O, di ba? Sinasabi ko sa inyo, ang ganda talaga nitong Christmas light na to. And syempre, nilagay ko sa taas para super kitang-kita. And tignan nyo naman yan guys, ang ganda ng pagkakailaw nito. And syempre, yung quality niya maganda rin. So, if bet mo yung ganitong kagandang Christmas light, eh, pang hinihintay nyo habang bare months pa, mura pa, may stocks pa, mag-check out na!